Si Mel Tiangco, ang inyong kapusong totoo.
Pasintabi po mga kapuso, medyo maselan po ang kwentong aming itatampok ngayong gabi. Para sa isang dalaga ang pagsapit ng kanyang 18 taong kaarawan o debut kung tawagin natin, ang pagsisimula ng isang panibagong kabanata sa kanyang buhay. Pero iba ang sinapit ng dalagang si Mary Grace tubong Pangasinan. Pagkatapos kasi ng kanyang debut, kalbaryo ang nagsimula. Matyaga, matulungin, at mapagmahal sa pamilya. Ganito ay larawan ni Nanay Leticia ang kanyang anak na si Mary Grace.
Yung binibigay ko sa inyo, yung nanay, wala na kasi nagkasakit ako.
Ngayon, mula ulo hanggang paa, puno ng sugat si Mary Grace. Kaya balot siya ng kumot upang ikubli ang kanyang kalagayan. 3 taon nang hindi nakakabangon mula sa kanyang higaan.
Lahat na lang, pag umiiyak siya, umagos talaga yung dugo sa katawan niya. Kaya nagdadasal na lang po ako na sana hindi malala yung sakit ng anak ko.
Dahil salat sa buhay, hindi espesyalista ang kanilang unang nilapitan.
Pinaalbula-albula po namin kasi wala po kaming pinasa na.
Ang bari-bariyang kita, hindi sapat para sa kanyang pamilya.
Gusto ko po pumasok sa college, kaya lang nagkaganito po eh. Gusto ko po kasi tulungan po sila sa pampagawa sa bahay. Kaya lang ganito po yung situation ko.
At sa panahong tila nawawala na siya ng pag-asa, pagmamahal ng pamilya ang nagpapalakas sa kanya. Atin siyang ipinakonsulta sa isang espesyalista.
Kasi kung tama yung iniisip ko na diagnosis, yung tinatawag na pemphigus vegetans, madali lang i-treat naman yun eh, yung sakit na yun.
Dahil sa una ay inakalang ketong ang sakit ni Mary Grace. Naging dahilan ito upang sila ay iwasan at pandirihan. Kaya naman, ang paglilinaw ng doktor,
Dapat talaga pagka ganun, magpatingin na siya sa espesyalista talaga. Kasi nga, kunyari, kagaya yan, baka hindi nga espesyalista yung napuntahan, kaya nag-diagnose ng leprosy.
Sana po sa mga taong mabubuting puso, sana po matulungan po kami. Para gumaling na po ako. At para matulungan ko po yung parents ko po.
Tahan na, Mary Grace, meron tayong magandang balita para sa iyo. Ayon kasi sa iyong doktor, hindi nakakahawa ang iyong kondisyon at malaki ang tsansa na ikaw ay gumaling.
Sa kasalukuyan po, kailangan niya sumailalim sa skin biopsy para matukoy ang mga susunod na hakbang sa kanyang pagpapagamot. Nagpapasalamat po kami kay Dr. Grace Beltran na sumuri kay Mary Grace at kumakatok po siya sa inyong mga puso. Sa mga nais magpaabot ng tulong, maaari po kayo magsadya o tumawag sa aming tanggapan, magdeposito sa aming mga bank account o sa anumang sangay ng Cebuana Lhuillier o maglagon sa www.kapusofoundation.com.